Sakit yung pilay. Inarte lang yan, ma. Paano ba kasi gutom na gutom ako? Kanina pa ako wala pang pagkain ba yan?
Huwag ka namang magalit, anak. Hintay ka lang sandali. Maluto na ito.
Sandali. Anong oras na? Mag alas 7 na oh. Ay, ma, luto na yan, ma?
Hindi pa.
Ano ba yan? Anong oras na? Gutom na gutom na ako oh.
Alam mo naman to, oh, masakit ang pilay ko.
Masakit yung pilay. Inarte lang yan, ma. Paano ba kasi gutom na gutom ako? Kanina pa ako wala pang pagkain ba yan?
Huwag ka namang magalit, anak. Hintay ka lang sandali. Maluto na ito.
Sandali. Anong oras na? Mag alas 7 na oh.
Hindi pa naman eh. Mga
Ano ba yung pilay mo? Tagal-tagal na yan. Wala rin, bakit sakit-sakitan lang yata yun eh.
Talaga namang masakit ito, anak. Huwag ka namang magagalit.
Wala yan, inarte lang yan. Ano ma, ano ako ma ah? Lutuan mo ako ng ano ah, yung masarap na adobo. Pa kunting bilis kasi gutom na ako eh.
Maghintay ka lang, anak. O, malapit na itong maluto ang saing ko, oh. Oh. Alam mo naman, oh, masakit, oh. Uupo muna ako. Kasi masakit pagtayo ko.
Ay, sus. Ano lang yan, inarte lang yan.
Dapat sana, anak, ikaw mag ano sa akin kasi talaga naman itong masakit ko.
Sus. Ano ba yan, ma?
Oo, totoo naman itong masakit, oo. Tingnan mo, maliit ito, ito, oh, malaki, oh. Naghubag, ano pa yan? Kumikirot, namaga ito, kumikirot pa yan dito. Bago pa ako naglagay ng ano.
Wala yan, ano lang yan. Pahangin lang yan.
Totoo, kakain ka muna na ano, ng pan.
Ano, wala nang kape?
Ah, ubos na.
Ba't di kayo bumili?
Wala akong pera. Paano ko magbili? Wala akong pera.
Punta ka ma, tindahan, ma, bili ka muna ng ano doon, kape.
Na, ano pangbili? Wala namang pera. Paano naman ako maglakad? Kung natumba ako, hindi na ako nakabalik. Malayo ang tindahan natin.
Ano lang yan, ma? Grabe naman, nagutom na ako. Ano lang, inarte lang yan eh. Lapit-lapit lang ang tindahan eh. Lakad ka lang.
Sana, ikaw na lang nagbili. Para maka-uwi ka dito, uminom ka na. Mayroon naman dito mainit na tubig. Asa na ba yung ano, thermos? Wala naman dito.
Ayan mga sinasabi, walang mainit na tubig eh. Dapat may mainit na tubig kayo nakahanda eh. Ba yan?
Paano to? Talaga naman itong masakit. Hindi naman ito biro-biro lang. Oh, dito gani oh,
So, ayun guys, kung kayo, tama ba yung ginawa ng anak na sisigaw-sigawan yung nanay kahit may pilay? Ano masasabi nyo? Tama ba yon? I-comment nyo nga. Okay? Shoutout kay nanay, kay mama. Ma, shoutout sa atong mga fans.
Nag-shout out ako sa mga fans. Sana matulungan ninyo ako. Pilay ako.
Ay, kawawa naman si nanay, pilay.
Galit lang anak ko, hindi ako nakaano ng pagkain agad. Wala namang ulam, wala namang kape. Sabi niya, magkape siya. Wala namang kami pambili ng kape.
Tay tayo dyan. Sinumbong ako.
Paano man to?
So ayun guys, tama nga ba yung ginawa ng anak na sinisigaw-sigawan yung nanay? Comment nyo nga dyan. Tama ba yun kung mayroon kayong kakilalang ganon? Okay, God bless.